Good morning, Bukidnon! Welcome to my vlog, at kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel at follow sa aking Facebook page, Lakwatserong Waray. For today's video ay mag-road trip tayo dito sa Bukidnon. Pupuntahan natin ang The New Zealand of the Philippines na matatagpuan sa Impasugong, Bukidnon. Pero bago natin marating yon, madadaanan natin ang malubak, madulas at mabangin na daan.
Papunta kami ngayon sa Impasugong Tourism. Doon kami magre-registered dahil pupuntahan namin yung Communal Ranch, yung Dahilayan parang park. Tsaka balitaan ko kayo mamaya kung ano pa yung pupuntahan namin. So time check tayo. 7:57 ng umaga. Update ko kayo guys kapag ka nandun na tayo sa tourism ng Impasugong. Malapit na tayo guys sa tourism ng Impasugong. Mag-registered muna tayo dito. Oh. Saan kaya naman ito magpaparada? Okay. Punta tayo sa tourism. Good morning po. Punta po kami ng opo.
Doon na po kayo direct sa Communal Ranch, sir. Doon na po kayo magbabayad.
Ah, wala na yun dito. Sige po. Sige. So ngayon guys, update 20, ano ngayon? June 12, 2024. Pag pupunta kayo ng Communal Ranch, diretso na kayo dun sa sa Communal Ranch. Dun na yung registration. Lapit na tayo guys sa cruising na papuntang Communal Ranch. Galing dito sa highway, meron pa tayong 19 minutes, 5.9 kilometers. Kakaliwa tayo sa unahan. Yun, dito yung papasok guys. 18 minutes. Ay, baka dito yung baka dito ang registration.
Ayun, dito nga. So ito guys ang daan, no? Ito yung update ng daan dito. Rough road. 15 minutes. 2.9 kilometers. 3 kilometro. Grabe. <laughs> Grabe guys. <laughs> Click. Honda Click. Kaya mo yan. Grabe yung mga motor dito. <laughs> Yung mga enduro. Kasi yun yung ano, kaya talaga. Kayang-kaya tong daan na to. Pero kaya rin naman to ng scooter, syempre. Why? Yun! Yun, no? Ang ganda dun. Pwede magkape. Focus, focus, sabi ni Mrs. <laughs> Kung sa norte, ang Zambales, meron silang New Zealand of Zambales. Itong pupuntahan natin guys, ito yung New Zealand of the Philippines na dito lang matatagpuan sa Impasugong, Bukidnon, Mindanao. Ayan, dyan na yata yung registration. Entrance fee 50 pesos per person. Environmental fee is 20 pesos. Two wheels vehicle 50, four wheels 200. Horseback riding 200 pero walang nakalagay. Cowboys quarter 2,000 per day. Photoshoot 2,000 per day. Prenup, birthday, all forms of photoshoot with a professional photographer. Filming 10,000. Advertising shorting 2,000. 380 ang binayaran namin, dalawang motor tapos dalawang back ride. Let's go. Dahan-dahan. Baka madalawa na ito eh. Ha? Napakaganda mo, Bukidnon!
Ala. Amo ini. Ilob. <laughs> Ilob kay nga di ini communal. Oh. Grabe ganda nga guys, oh. Grabe ang tayo sa baba, oh. Yun. Grabe. Lah, napakaganda nga guys. Oh. Focus muna tayo sa daan. Napakaganda talaga ng Bukidnon, no? Masasabi kong ano, lahat ng daan papuntang New Zealand ay mahihirap. Nakapunta na ako kami ng ano, New Zealand of Zambales. Mahirap din ang daan doon. Andun, lahar. Dito naman, grabe din ang daan sa off-road. Wow! Napakaganda! Sulit! Dito. May river cruising din pala dito.
Oh, grabe. Communal Ranch. Sulit. <laughs> Grabe oh. Di ko mapigilang tumingin muna. Daming ano, daming turista. Ayan oh. Napakaganda. Ayusin muna natin mga dala natin.
Guys, nandito na kami. Ayan, dito kami nagparada. Ayan. Pasok na kami. Communal Ranch. Pagpasok din, meron mga souvenirs. 150 ang sombrero. Ang ref magnet, tagpila.
May 100, may 150 ma, sir, na kuan, 100. Nera ma'am, 80.
Ah, okay.
Naan siya.
Kani, 50.
50, sir. Souvenir, sir.
Okay. Kana 50, ang uban, ang iba ay 100.
100, sir.
Doon,
Tag 100 ni sir, tag 50, tag 70, tol 100.
ah, okay. Pupunta kami ngayon dun sa may lake na maliit. May bahay pala dun, ano? Cottage siguro yan. Dami palang ano, daming turista. Pero sadyain talaga dito. Kaya naman ng scooter pababa. Ewan ko lang yung paakyat.
Kaya naman kanan ma.
Grabe, napakaganda ng Bukidnon, guys. Oh. Ito yung Communal Ranch 360 view. Ayan, may bahay dun. Fish pond pala to, hindi pala to lake. Okay, may mga isda din pala. Grabe guys, napakaganda talaga dito. Ayan, oh.
Napakaganda ng view. Grabe. Dami nagpi-picture-picture. Ayan, oh. Communal Ranch, a declared provincial ecotourism spot. Kasi magsi-CR din tayo. Ewan ko may ano dito. CR.
May restaurant din dito kung saan pwede kayong kumain at magmerienda. May mga lutong bahay din dito kaya pwedeng hindi na kayo magbaon at dito na lang kayo bumili ng pagkain.
First destination namin ay ang Communal Ranch dito sa Impasugong. Ang next na pupuntahan namin ay ang Dahilayan. Pauwi na kami guys. Kao nanay. Oo. Punta kami Dahilayan ngayon.
Sana hindi bumaba si Mrs. dun sa paakyat. <laughs> Communal Ranch. Bye-bye.
Isa sa mga hindi ko makakalimutan na travel experience itong Communal Ranch. Napakaganda ng tanawin at napakapresko ng hangin. Isa ito sa mga lugar na marerekomenda kong puntahan at tiyak masasabi mong gusto ko itong balikan. At kung umabot ka na sa puntong to ng video ko, paiwan naman ng like at share para mas marami ang maka-appreciate sa ganda ng Pilipinas. Thank you for watching and see you on my next video.